Kita ko na naman tong asong ito. Buti na lang may dala akong maraming pagkain. Yan. Wawa naman siyang payat niya, oh. Mama dog ito eh, oh. Kasi may mga ano siya, oh. Yung dede niya, oh. Halata talaga na meron siya mga babies. Natatakot siya sa mga nagdadaan eh. Sa kanya ko na lang binigay kaysa ano, kaysa masira, o kaysa matapon, o itapon sa imbornal, o sa kanal. Kaysa mapanis, bigay ko na lang. Para may mabusog na mga isang uh, asong uh, gagala-gala. May mga babies pa naman. O di ba nakatulong tayo sa isang uh, may buhay na hindi natin alam kung merong uh, merong ang amo ito o ano. Kasi kawawa eh, oh, may mga babies ito, oh. Ayoko ng ganitong aso na pinababayaan. Kaya kayong ano dyan, nag-aalaga ng aso. Noong maliit, natutuwa kayo. Pero ngayong malaki na at medyo tumatanda na eh. Pinababayaan nyo na lang. Huwag ganun. Kawawa naman, oh. Eh, paano kung ma- biglang ano, mabundol ito, mabangga? Kawawa naman sila. Kaya kayong nag-aalaga ng mga hayop, ha? Ah, lalo na yan, aso, pusa. Yan ang mga house pets natin. Alagaan naman natin. Ngayon, kung hindi nyo kaya mag-alaga, ay wag na kayo mag-ampon ng aso o pusa. Kawawa naman sila. May buhay din sila. May hininga din kagaya natin. Yun lang, guys.